Pero yun na nga, yung nakaugalian nating mga Pilipino is parang nakakahiya o nakakadiri ang magbenta. Empleyado ka o estudyante ka, subukan yung magbenta-benta online. Hindi lang to para yumaman ka o kumita ka. Ito ay para ma-experience mo kung ano ang takbo. Pero sa totoong buhay naman talaga, sa totoong mundo, kung gusto mong magnegosyo o balak mong maging negosyante, eh kailangan mo talagang magbenta. Kahit ano, ibenta mo, wag lang yung sarili mo. <laughs> Isang payo na maibibigay ko sa mga kabataan ngayon o sa mga teenager o mga binata o mga wala pang responsibilidad sa buhay, wala pang asawa, wala pang pamilya, ay mag-start ka ng magnegosyo. Kahit nag-aaral ka ngayon, eh, subukan mong bumenta, magbenta, kahit ano basta magsimula ka, hindi para yumaman ka, kundi para lang ma-experience mo ang totoong buhay bilang isang tao dito sa mundo o isang negosyante. Yo, what's up? Ako nga pala si Jeff Cinco, isang entrepreneur at meron akong 9 years na experience sa pagpapatakbo ng negosyo. At nung nag-start ako ng negosyo, eh medyo may edad na ako, nasa mga 27 na ako. So, nung bata pa kasi ako, wala akong hilig sa negosyo. Ano lang ako, trabaho, tapos pag may panahon, eh, tamang pasyal, tamang gala. Kung galing naman ako sa trabaho, 8 to 5, pag uwi ko mula 8 PM hanggang gabi, kadalasan igagala-gala, pasyal-pasyal sa paligid, parang wala lang. Para lang siyang ano, para lang siyang okay, ganito, okay, may kita, okay, may sahod. So, yun lang yung ano ko. Tapos nung nag-aaral ako is mahiyain talaga ako. I mean, hindi mahiyain na mahiyaing tao, kundi mahiyaing magbenta. Marami kasing ano, pangyayari sa buhay natin simula nung bata pa tayo na parang sinasabi nila na ang pangit pag naging ano ka, naging isa kang salesperson, no? Parang ang pangit kasi maraming manlait sa'yo o parang ibabagsak ka kung malalaman nila. Halimbawa, nag-aaral ka pa tapos sumasideline sideline ka, nagbebenta ka ng mga candy o kahit mga pabango. Yung iba niyan is sasabihin nila na napano ka na, di ba? Uy, kumusta? Kumusta ang business? Big time ah. O, pero aasarin ka lang nila. So, hindi talaga ako mahilig magbenta dahil din sa ganyang Pag-uugali. Wala, di ko alam yung mga, di ako mahilig sa sideline, side hustle. Kung ano lang yung sahod o kung ano lang yung pera, yun lang. Parang okay na to. Ayos na to. Tapos, nadadala ko siya hanggang sa paglaki ko, hanggang tumatanda na ako, na parang sinasabi sa atin ng ibang tao o ng mundo na nakakahiya ang magbenta. Nakakahiya siya na parang nakakadiri. Maraming, hindi ko alam kung naranasan nyo to, pero parang nung nandun ka sa school mo, tapos nagbebenta ka ng ice candy, parang napakamahirap mong tingnan. Ganon yung pakiramdam ko noon na tuwing nagbebenta ako, eh, parang nakakadiri siya na, uy, anong kawawa ka naman, napakahirap mo na, nagbenta-benta ka na ng ganyan. Yan yung naramdaman ko nung mga binata pa ako, yung mga nag-aaral pa ako, hanggang sa nagtatrabaho na ako, hindi rin ako maka-sideline-sideline o kaya magbenta man lang ako ng kakanin o ng mga snacks dun sa pinagtatrabahuan ko kasi pakiramdam ko parang nakakahiya talaga. Yung hiyang-hiya ka na mag-aalok sa ibang tao. Pero sa totoong buhay naman talaga, sa totoong mundo, kung gusto mong magnegosyo o balak mong maging negosyante, eh kailangan mo talagang magbenta. Kailangan mong magbenta kahit ano ibenta mo. Kahit ano ibenta mo, wag lang yung sarili mo. <laughs> Oh, I mean, kahit anong pwede mong ibenta, i-sideline mo o parang reseller ka. Ito ay para to sa mga gustong magnegosyo. Kasi meron akong nakikitang post na gusto daw nilang magnegosyo tapos wala daw silang capital. Sabi ko, eh ano bang negosyo ang gusto mo? Eh, sabi rin naman niya, eh gusto niyang parang bodega, yung parang ganon, yung parang RTW, nagbebenta. Kaso malaki daw yung capital. Sabi ko sa kanya, ganito na lang gawin mo. Halos same lang din to sa magiging ikaw yung owner doon. Tingnan mo yung post niya at saka puntahan mo siya, kausapin mo yung may-ari doon o sino man yung nag-manage doon. Sabihin mo na i-repost ko yung paninda mo, tapos magma-mark up ako ng konti. Di ba napakagandang idea yun kasi para ka nang merong bodega o meron ka ng RTW business pero wala kang capital. I-repost mo lang siya pero halos same lang din naman yun na kung ano yung binibenta niya, ibinibenta mo rin. Pero ang advantage, wala kang ang capital. No, pero yun na nga, yung nakaugalian nating mga Pilipino is parang nakakahiya o nakakadiri ang magbenta. So, yan yung mga payo ko ngayon sa mga kabataan o sa mga ngayon, o kahit may trabaho ka o kahit empleyado ka o kahit may anak ka o pamilyado ka, na try mong mag-reseller muna o magbenta-benta kahit ano, at least ma-experience mo yung takbo ng negosyo. Kasi pag sumugal ka na, halimbawa, nag-start ka, na-experience namin na nagbumuo ka ng mga online bodega year 2019. Oh, yung pandemic. Gumastos kami, nagcapital kami ng 300,000 dahil nga doon sa nakikita namin na malaki yung kitaan kasi may kilala kaming online seller din na meron ng bodega, tapos ang laki ng benta nila, ang laki ng kita nila, bumibenta ng 1M monthly, ganon. So, naengganyo kami na subukan din yung business na yon, pero nag-start kami ng may capital talaga. May extra kami noon o nangutang rin kami noon. So, yun na nga, hindi siya gumana. I mean, hindi siya kumita. Nalugi yung business na yon, pina-assume namin pero hindi nabenta rin dahil napakadami na nga ng online seller nung 2019, mga bodega na yan. So, yung stocks namin is dinala lang namin sa bahay, tapos yung iba pinamigay kasi daming RTW doon, mga meron ding sandals, tsinelas, basta lahat ng ano, ready to wear na gamit. So, yun yung mga pagkakamali namin dahil gusto namin mag-start ng malakihan agad. Kaya, yun, malaking pagkakamali dahil nalugi yung business at yun na, damage, tapos stress kasi walang benta, walang kung ano, may utang ka pa. So kung gusto mong sa mga wala pang gaanong responsibilidad o kung may anak ka na, may pamilya ka na, o may empleyado ka o estudyante ka, subukan yung magbenta-benta online. Hindi lang to para yumaman ka o kumita ka. Ito ay para ma-experience mo kung ano ang takbuhan dyan, kung anong kalakaran dyan, kung anong sistema dyan sa ganyang negosyo. Kasi naniniwala ako na ang pagnenegosyo ay para tong habang buhay na pag-aaral. Araw-araw meron kang matututunan sa buhay, lalo na kung ano mga kapalpakan. So kung kaya mo namang mag-start o kumita ng experience o karanasan na walang ginagastos na pera, walang tinatahak na malaking risk o mangutang sa ibang tao, eh ito na yung pwede mong gawin. Subukan mong mag-resell muna, benta-benta, para malaman mo kung ano yung takbo ng mundo. At yan lang, magandang araw. Papunta kami ngayon sa Toril branch namin sa Zel Salon dahil magbubukas na tayo ng apat na branch natin, pang-apat na branch ng Zel Salon. So, yun na. At Invite ko kayo sa ating opening ngayong May 28, pero soft opening natin ngayong 8 na. So sana makapunta kayo dahil kung naghanap kayo ng dekalidad at quality, safe na salon, wala nang iba dyan. Si Zel Salon. Bye-bye, magandang umaga. Palis na kami.